Buwisit na buwisit na ako sa'yo, ha?
Saan? Tsaka bakit? Wala namang problema.
Walang problema dahil sinasalo kita! Walang hiya ka! Saan ka ba talaga nagpunta?
Sa tatay ko. Promotion ng tatay ko. Okay na?
Bakit hanggang ngayon nagpupunta ka pa sa pamilya mo? Nandito ka na sa mga Montenegro, maayos na ang buhay mo.
Nagpapanggap lang ako, di ba? Pera lang ang habol ko. Pero siniguro pa rin ang tunay kong ama.
Hoy, David! Hindi mo pwedeng makuha lahat ng gusto mo. Mamili ka. Umangat kasama ang mga Montenegro o patuloy kang bumagsak sa putik kasama ang pamilya mong Dimagiba. Kailangan mong pumili dahil kapag hindi, parehong mawawala sa'yo yan!
Babagsak? Ang mga Dimagiba? Eh sa'yo, ano mangyayari sa'yo pag nalaman nila Ramon ang sikreto natin? Sige nga!
Anong pinagsasabi mo?
Nagsasabi ko? Ikaw ang mas malaking problema dito. Di mo alam? Si Tanggol pakalat-kalat pa rin sa labas. Nag-cruise ang landas namin, dalawa. Bakit kasi di mo papatayin yung hayop na yan?
Paano ko papatayin kung hindi ko alam kung nasaan siya? Kung nandito ka lang para saluhin ang lahat ng problema ng pamilyang to, hindi ako mag-aaksaya ng oras para lagi kang pagtakpan!
Tahimik ka!
Ah!